Magandang umaga sa inyo mga manonood. Welcome sa aking maikli na vlog. Ngayon ay kakagising ko lang. At syempre, lalabas agad tayo. Ngayon ay magsasaing muna tayo para pagkatapos nating maligo ay luto na ito. Ngayon ay papunta na tayo sa banyo at dala-dala ko pa ang aking sabunan. Ligo saglit. Ayan, tapos na. Kakatapos ko lang maligo. Ngayon ay maglalagay tayo ng deodorant para di tayo mag-amoy asim. Tapos magsispray pa tayo para wala talaga. Tapos ay magbibihis na tayo. Ngayon, chill! Maglalagay na tayo ng para sa mukha, moisturizer. Ginagamit natin ay Olay. Pagkatapos niyan, haluin lang natin ng mabuti sa ating mukha. Katapos nun, kumain tayo ng gummy bears para glowing tayo. Ngayon ay luto na ating sinaing. Inihahanda ko na ang aking baon para sa eskwelahan. Ngayon ay magpapakain tayo ng manok. Kukunin natin ang pakainan ng manok. Tapos, lalagyan natin ito ng pagkain. Pagkatapos nun ay tayo naman ang kakain. Ngayon, pagkatapos natin kumain, syempre, magtu-toothbrush tayo para hindi bumaho ang ating hininga. Next is outfit check. Dahil pupunta na tayo. Tapos, may magandang dilag na sasabay sa atin. Ngayon ay papunta na tayo sa paaralan. Tapos aming dinaanan ang aming isang kaklase. Ito ay nagwawalis pa.
At tapos ay nagbabayad pa ito ng kuryente sa bahay nila. Tapos noon ay papunta na kami, ngunit nalaman namin na wala palang pasok dahil nagmimisa pa. Kaya pumunta muna kami saglit at nag-usap sa itaas ng Motibot. Tapos noon ay in-enjoy pa namin ang view sapagkat ang ganda pala nito kahit maulan. Ngayon ay papunta talaga kami sa paaralan at doon nagtatapos ang ating mini vlog. Bye!